Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello, Galogs! Mga kakaibang life na naman ang ating pakikialaman. Sisilipin ang buhay na lampas sa level ng tunay na buhay. Ako ang inyong pambansang pantanggalumay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan.
Para sa kabataan.
Postura pa lang, pangtuksaan na. Dead mother, dead all ang eksena. Pero sa volleyball, hindi siya queen bee, kundi fairy godmother, lalo na sa mga newbie.
Hello Galogs! This is your matabang setter ng Mendez, Cavite. Ako po ay nagtuturo ng MAPE sa Mendez Nunez National High School po sa Cavite, dito po sa Mendez, Cavite. Naglaro po ako ng regional meet. I represented Cavite during my time, that was 2001 sa Palawan.
Bago makaigpaw, sa ibaba muna siya humataw.
Turo ko ng volleyball, nagsimula kami sa sementeryo lang. Talaga sa sementeryo, kasi nga hindi kami nabibigyan ng oportunidad na gumamit ng court during that time kasi basketball ang nire-reserve nila doon. So,
Naranasan ang kapos sa pera, kaya nagturo ng libre sa mga bata.
nagtuturo ng libre sa mga bata, pero sa Cavite lang yon. Pag nagte-training ako, yun ang ginagastos ko. Tapos habang tumatagal, napapansin ko, nauubos na yung ipon ko. Wala na siya kasi nga, ang dami kong lugar na pinupuntahan, dala-dala ko ang sapatos na pambigay sa bata, dala-dala ko ang knee pads, dala-dala ko na libre para sa kanila. Maraming mga magulang na nagsuggest na magbabayad na lang kami. Total naman, kami din at mga anak namin ang nakikinabang.
Kasi po, yung nanay ko po is naglalaro na po ng volleyball. Pag may laro po siya, sinasamahan po namin. Na-inspire po ako maglaro dahil po sa kanya.
Engaging po yung volleyball and nakaka-develop po siya ng self-discipline.
Para sa lahat ang sports na ito, kaya imbis na magchismisan itong tatlo, kay Coach Ray ay nagpaturo.
Mahigit 100 bata po ang tinuturuan namin noon sa Maitum. Yung pong mga players namin, mga nakahijab, yung mga kapatid po nating Muslim, galing pa po sila sa iba't ibang bahagi ng bundok sa Patabog, Mulanay, Quezon, kung saan ang mga bata nakayapak, nakatsinelas, yung pasuotan nila, mga hindi talaga pang volleyball. Tapos pag binigyan mo sila ng bola, ang gagaling nila. So doon ko na-realize na ang kailangan ng bata ay suporta mula sa mga taong kayang sumuporta.
You're not going to be inside the volleyball court for life. Lalabas at lalabas ka ng court at haharapin mo ang totoong buhay. At sa pagharap mo ng totoong buhay, hindi yung spike, hindi yung blocks, hindi yung receive ang kailangan mo, kundi yung passion mo, yung pasensya mo, yung hard work, yung socialization mo na natutunan mo sa loob ng volleyball court. Volleyball is not just a game for me. Volleyball is a home where you build family. Sabi ko, today, I will teach you for free, but promise to pay me back tomorrow by teaching others what you have learned.
Sa volleyball, madalas marinig ang mine, pero ang talagang nagsashine kung marunong kang magpasa ng bola at magbibigay ng gabay sa iba. Todong iyak, todong kilig, todo rin ang pagka-viral ng mga talented bulinggit.
Yo! What's up, mga boss?
Nagsimula ang lahat sa pangarap ng isang bulinggit.
Anong gusto mo itawag sa'yo? Iskoy, Francis, ano?
Isipin ko pa nga.
Isipin mo muna.
Boss Iskoy. Boss Iskoy.
Wala pang anak yung mama at papa ni Iskoy, tumatambay na ako sa kanila. Kasi nga, kaibigan ko yung papa niya. Sabi ko sa mama niya, ano, i-vlog natin to. Sayang yung potential ng anak mo, may tsura, bibo, ganyan. Yung nadidevelop niya na yung pagharap niya sa mga tao, hindi na siya masyadong nahihiya. Tinuruan ko na po siyang mag-acting. Nag-boom siya talaga. Umabot siya ng, ano na yata ngayon, no, 17 million views.
Inabangan ang mga susunod na kaganapan sa kanilang miniserye hanggang nadagdagan na ang chikiting na Bet Makisali. Kapag nag-rolling, in character na ang mga bata. Focus na focus sa linya at kanilang mga eksena.
Alam mo kung ano masakit, ha? Alam mo? Nung kada naman nasasaktan ako at nahihirapan ako, binabalewala mo pa rin ako.
Mga bata ba talaga to? Grabehan sa acting ha? Malakoko! Bukod sa acting, meron pa raw silang pangmalakasang talento.
Sino dito naglalaro ng Roblox? Siya pala may-ari ng Roblox? Siya pala gumawa ng Roblox? Grabe, no?
Malatino? Panis!
Ngayong nabigyan sila ng oportunidad sa social media, ang next goal naman ay to give back sa mga taong todo ang suporta. Ang mga batang ito ay nabuo sa iisang mithi, sumikat, makilala at maging opisyal na mga artista.
Gusto lang po talaga naming sumikat at malabas sa TV katulad ng ganyan. And kahit po teacher namin, kilala na din po kami.
Nagustuhan ko po mag-acting para kahit malayo yung mga magulang ko, pwede rin po nila ako panoodin kahit kailan.
Nagustuhan ko po mag-acting dahil it can develop my acting skills and nakakatulong po ito sa aking pamilya kahit papaano.
Ang dami pong mga nagpa-picture sa amin, tapos kada may pinupuntahan kami, laging may nakakilala sa amin.
Nung una ko pa lang pong sali, nung hindi pa po ako kilala, tapos binigyan po ako ni Coach ng damit na Team Boss Iskoy, sabi niya, "Saan mo yan nabili, be? Be, saan yan? Kinuha mo yan?" Yung tinanong sa akin. So, ayun po. Sobrang saya ko dahil nakasali na po ako dito.
Biglang naging emosyonal naman ang bagets nang pinag-usapan ang kanilang family.
Naiyak na siya.
Kasi po mga boss, sila po yung mga nag-aalaga po sa amin. And naiiyak po ako dahil na-appreciate ko po yung mga ginagawa po nila sa amin. And mga sa pag-aalaga, pagpapasaya, pagpatatawa. And maraming salamat sa mga moments na binigay niyo po sa akin.
Don't worry mga bagets at matutupad din ang inyong mga pangarap. Ipagpatuloy ang sinimulan at malayo pa ang lalakbayin at dadating ang panahon na kayo naman ang magniningning. Break time muna sa mga pamangkin, piso kada puting buhok tsaka nabubunutin. Dahil ang inyong mga tito may gathering, tropahan muna mga walastik dito sa Titolympics. Walang marupok, kumpormahang Jeprox, walang masakit na kasukasuan sa mga palarong pangkatuwaan.
Unang-una, hindi ako yung pinagbasehan ng logo talaga. Ang pinagbasehan niya talaga si Sir Jun sa Bayton.
May higanting screen para sa joystick. Larong kalsada ay kanila ring ibinalik. Kasubukan pa nga ng likod, palakasan rin ng tuhod. Ang hindi mawawala sa mga tito, belt bag at sombrero. Kung sa palaruan ay may nanalo, sa pusuan kaya may laban ang mga tito?
Hindi ka ganap na tito kung sa videoke hindi ka tumodo. Kaya ang mga tito ng tanghalan lumaban sa kantahan. Aba, concert mo kuya, pati si ate, dinamay mo pa.
Meron kasing tito talaga, merong feeling tito, at merong mukhang tito lang talaga. So ang usual misconception kasi ng pagiging tito, yung meron kang pamangkin. So parang ganon, di ba? Pero ang totoo niyan, tito ka as long as yung trip mo pang tito. Yun.
Mas maganda yung ano, hindi ka mabisyo. Tulad ng paninigarilyo, yung iniiwasan talaga na dapat ng mga tito yan eh. Marami kang kakilala o nakikipagkapwa na ano, sa mga bikers.
That's how you become a cool tito. It's not just because you know a lot of songs from the 90s or the 80s. It's not because you have a cool voice or it's not because you have a cool outfit.
Ang goal naman talaga, makapaghatid nung mensahe sa mga tao na, uy, meron kang kausap dito, pwede mo kami kausapin. Baka kausap lang yung kailangan mo.
Kung lagi kang seryoso at macho o sa bahay ay lagi kang nakaupo, ngayon hindi na yan uso. Work hard and play harder. Tumawa na parang batang kinder. Mula sa iba't ibang laruan para kang ibabalik nito sa nakaraan, sa mga alaalang Gina G nating balikan. At kung naabutan mo ang laruang ito, ito at ito, dapat may asawa ka na oh! Ang Wow Toy Museum lang naman ay naglalaman mula 1950s na laruan. Meet Tatay Jimmy, old pero ang energy pang Gen Z. Ang kanyang sikreto, abay ang bahay niyang puro toy mismo.
Pag tuwing nakikita ko yung mga toys dito, masarap ang pakiramdam kasi po parang naiisip mo yung bata ka pa uli, bumabalik yung pagkabata mo. Saka kung may problema ka o may sakit ka, parang nagagamot ka rin nila eh.
Na-curious kami ng aking son, heto nga't amin siyang pinuntahan.
Sir Jimmy, sabi mo infant ka pa lang or baby, ayan oh, may mga baby pictures siya.
Opo.
Tapos ano po yung makikita namin sa side na to?
Opo, kasi nung baby pa ako, yung mga matatandang nakakatanda na kapatid ko, meron silang mga laruan nila, camera, baril, gano'n.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Eh, yun po ang tinabi nila para yun ang magiging malaruan ko.
Mm. Mm. Tinabi sa mismo sa picture mo, ayun no. Tapos nandiyan pa po yung mga toys?
Opo, yan po yung camera, yun po. Ito yung baril.
Oo. Okay.
Sarap naman tumambay rito. Abay, kahit petsa de peligro, ang feels mo, Christmas pa rin, oh! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Favorito ko at mahirap ako ay itong simbahan.
Simbahan, bakit po?
Kasi po ano, minsan mo lang makita na simbahan na gumagalaw eh. Kaya na-acquire ko siya, may problema, inayos ko na lang po.
Inayos niyo na lang.
Opo, kaya ngayon umaandar na siya.
Di ba mahirap mag-ayos ng mga toys? Di ba? May mechanism yan.
Opo, nung umpisa, kasi wala na, pag may sira, wala namang gagawa. So, tinry ko buksan, pinag-aralan ko kung paano.
Wow na wow! As in, wow, wow, wow! Goosebumps ka talaga dito, be. Lalo na siguro sa kalagitnaan ng gabi. Paano mo ginawa to, Sir Jim? Ikaw
Ano po, ako nag-arrange niya, no po. Tapos yung helicopter, scratch built po yun. Ayan, papaliparin natin.
Lipad na ang helicopter!
Hindi naman sobrang taas. Nag-hover siya.
Hover. Hovering.
One more time.
Hovering. Yeah.
Yan po.
Galing.
Wait.
How was it? How was it?
There's something under. Holding it up.
Yes, tama. Ang talino niya. Merong something, merong rod sa ilalim, may motor. Yung rod, pinupush up niya yung helicopter. Meron pa ako isang babae na kaano, meron siyang magmulang sa mag-boyfriend. Mag-boyfriend hanggang sa mag-asawa, may asong alaga, hanggang sa mag-senior citizen.
Ay, there's your favorite.
Sir, meron Opo.
Sobrang liit. Nakita mo yung ano, tingnan mo may langgam, nagsusuntukan.
<laughs>
Uy, look anak. What's this?
No, that's not the Titanic.
That's not the Titanic.
Hindi, alam niya, oh. <laughs> Meron tayo sa room number 6. Yan ang Titanic. Alam niya eh.
Alam niya, hindi pala.
Matalino.
Daming antigo. Mag-ingat ka lang, Diyos ko. Baka ma-reveal ang age mo. Itong Toy Museum, saktong-sakto. Kahit kanino, uuwi kang masaya. Baon ng masasayang alaala. Abay bawat kanto, lakas maka nostalgia. Si Tatay Jimmy ang patunay sa mundo na walang edad sa trip ng puso mo. Kotse man yan o Barbie, ang saya'y walang expiry. Kanyang museum, isa lang ang sigurado, bata ka pa rin sa puso, sa isip at sa laro. Halog-halog, sunshine. Welcome sa Sunshine Place, ang lugar na mala paraiso kung saan bida all the time ang seniors sa entablado.
It's a wellness hub.
Wellness hub.
It's a wellness hub that we would like to, of course, people to discover yung kanilang hidden talents.
Make new friends, and at the same time, nurture yung kanilang soul, mind, and body.
Samot-sari ang pang-aliw nilang gimmick. May pa-tai chi for focus and stretching. Meron ding chair dance sa gustong humataw with no standing. At para naman sa mga trip ang quiet, kalma at painting, meron din silang art class where you can draw anything.
Yung una ayaw eh. Yung pa nga gumaganon-ganon pa yan. Pero nung time na natapos na, nagte-thank you. Even hirap silang magsalita, maririnig mo, "Thank you." Ganon. Maano ka sa kanila, eh, masisiyahan ka, hindi lang dahil sa trabaho mo yan, kasi gusto mo yan. And gusto mo mapasaya sila. Kahit activity lang yung para sa kanila.
O, diba? Amazing!
Nag-retire na ako. I'm 65. So, nag-search-search sa web. And nung sa pagsusearch ko, nakita ko to. Then, pumunta ako dito, na-meet ko sila. And it's amazing. It's really amazing. It makes me feel good.
Oh wow! Picasso o Procopio? Oh, wag ka! Yan ang painting na may konting duga.
Ito lang ang aking nakayanan. Walang-wala.
Bukod sa art class, ay meron ding para sa di mapirme. Ito naman ang tap dance class na open for beginners sa mga bet gumalaw-galaw, lalo na sa seniors na ang hobby ay humataw.
Let's dance, Sunshine. Hey people, stop and look! Galaw-galaw para di ma-stroke. If you think style namin bulok, think again and take a look. Style mong nagmumukmok, yan ang style na bulok. Galaw-galaw para di ma-stroke. Galaw-galaw para di matigok.
Galaw-galaw, sabay sigaw! Galaw-galaw, sabay hataw!
Actually, nagtuturo ako ng mga fitness sa mga seniors, and then along the way, naisip ko na baka pwede kong incorporate yung tap dancing sa mga senior. Hindi lang physically, kasi mental eh. Kasi nag-iisip ka ng steps, di ba? Tsaka sequence, choreography. So nakatulong naman sa mga seniors.
In the whole Philippines, I think this is the only school that offers the tap dance. Physically, syempre, what I noticed taking tap dancing, itong legs and knees ko were strengthened.
It's actually a form of distressing for me. So, yun talaga yung ano doon. Parang it's a fun day for me to attend the class and to be with friends here.
Sa dami ng klase na hatid ng Sunshine sa mga lolo't lola, e nadadagdagan pang araw ito, depende sa kursunada.
We would like to invite everybody, kahit na hindi senior, no, who are interested to study lahat ng mga activities because we want you to enjoy life. We want you to be happy.
Of course.
Kapag tumatanda ng araw ay doon mo naiisip ang mga hindi mo pa nasubukan. Maaring dahil sa pagkabisi sa life, e naisantabi ang pahinga at kasiyahan. Pero di pa huli ang lahat, meron ka pang ibabatbat dahil age is just a number, ika nga, at walang edad-edad sa pagpili ng ikasisiya.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po. At ito ang Top 5 Kwento.
Marc Logan na yan! Marc Logan na yan!